Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Matapang, maprinsipyo, kalmado at walang yabang sa katawan. Isa siya sa pinakabatang naging commander na mulat na sa konseptong mujahidin. Bitbit ang aral ng jihad na may doktrinang pakikibaka sa pamahalaan hanggang sa nahubog na ang kanyang galing sa halos tatlong dekada niyang karanasan pagdating sa pakikipagbakbakan sa mga tropa ng gobyerno. Kaya masasabi nating hinog na siya sa panahon. Nang maupong presidente si Duterte ay binigyan siya ng huling pagkakataong sumuko sa ilalim ng programang Enhanced Comprehensive Local Integration Program, kung saan bibigyan sila ng tulong pinansyal at livelihood program para tuluyan na nilang talikuran ng karahasan. Saklaw ng bagong programang ito ang mga lawless na grupo kagaya ng A B O. Pinadalhan umano siya ng sulat ni Secretary General Carlito Galvez Junior ng Westmed Command para himukin siyang magbalik loob sa gobyerno. Sa isang pambihirang pagkakataon ay bumaba siya sa bundok at sa wakas ay sumuko sa batas kasama ang kanyang labindalawang tauhan. Bitbit ang kanilang mga armas at kalaunan ay naging barangay chairman siya sa kanilang lugar na nanguna sa pagsulong ng kapayapaan sa Mindanao. Isinulong din niya at pinahalagahan ang edukasyon ng kabataan at hinikayat niya ang kanyang kababayan na palaguin ang kanilang agrikultura. Siya, si Nur Hassan Jamiri alias N J, ang kasalukuyang barangay chairman ng Limbo Upas sa bayan ng Tipo-Tipo, Basilan. Si N J ay galing sa mga angkan ng mga mujahidin. Ang mga mujahidin ay ang mga taong may takot kay Allah at ang landas na kanilang tinahak ay hindi nalalayo sa turo ng Quran. Kaya bata pa lang si N J ay nakagisnan na niya ang turo ng Islam.
Taong nineteen ninety-two, sa edad na labing isang taong gulang, ay pumunta si N J sa Camp Abu Bakar nang may bitbit ang pangarap at kagustuhan niyang makapag-aral ng libre. Pagkatapos ng isang taon ay pinag-training siya ng Basic Commando upang turuan sila paano humawak ng baril hanggang sa napasama siya sa mga nakikipagbakbakan sa gobyerno. Dito niya ginugol ang halos isang dekada ng kanyang buhay sa loob ng kampo. Kaya mas lalo niyang naintindihan at napamahal ang turo ng M I sa konsepto ng jihad na may doktrinang pakikibaka sa pamahalaan. Itinanim sa kanilang kaisipan na inaapi ang mga Muslim at inaangkin ang kanilang lupain sa kapatagan habang sila ay pinapalaya sa sarili nilang lupain at nakatira palipat-lipat sa kabundukan. Kaya kailangang Jihad upang mamuhay ng may mataas na moral at itaguyod ang kabutihan at katarungan. Itinuro din ng M I kay N J ang kahalagahan ng pakikipagkapwa-tao kahit pa ito'y isang Kristiyano at ang matindi umanong utos ng M I, huwag kang lalayo sa turo ng Quran, kaya bawal sa M I ang kidnap for ransom, extortion, pagtodas ng walang sapat na dahilan at iba pang krimen na may kinalaman sa karahasan.
March seventeen, taong dalawang libo, pumutok ang balitang M I hostage crisis sa Kauswagan, Lanao del Norte. Tinatayang apat na raan na mandirigmang M I sa pangunguna ni Commander Abdullah Makapar o alias Commander Bravo ay nagtatag sila ng mga kampo at inukupahan nila ang bulwagan ng munisipyo habang hinostage nila ang mga lokal na opisyal sa bayan. Nagsagawa din sila ng blocking force sa mga pangunang kalsada. Pinutol nila ang linya ng kuryente na nagdulot ng malawakang brownout sa rehiyon. Kaagad na naglunsad ng opensiba ang puwersa ng gobyerno, kabilang ang pinagsanib na puwersa ng Marines at Scout Rangers. March eighteen, nagkaroon ng matinding bakbakan sa lugar hanggang sa nabawi muli ng gobyerno ang bayan ng Kauswagan at nagkawatak-watak umano ang puwersa ng M I habang binabakbakan ng tropa ng gobyerno, ligtas namang nakawithdraw at nakatakas papuntang kabundukan ang ibang mandirigmang M I. Sa initial government report matapos ang bakbakan ay nagtala ito ng mahigit apat na pung casualties sa panig ng M I, siyam sa sundalo at dalawa sa sibilyan. Dahil sa nangyari ay umapoy sa galit si Nooy Presidente Joseph Estrada at ang all-out war ang tanging paraan na nakikita niyang pinakahuling solusyon sa ilang dekada ng labanan na naglalayong neutralisahin ang kakayahan ng M I at pahinain ang integridad sa kanilang mga balwarte. March twenty-one, two thousand, kaagad na kinubkob ng tropa ng gobyerno ang mga kuta ng kampo ng M I. Dahil sa sunod-sunod na kampanya at opensiba ng militar ay nagresulta ito sa pagkapulbos ng ilang malalaking kampo ng M I at ito ang Camp Bushra, Camp Omar, Camp Bilal, Camp Jabal Uhud at Camp Sarmiento, ang perimeter camp at final strong defense line para sa Camp Abubakar na napapaligiran ng maraming mga bunkers.
July nine, two thousand, matapos ang mahigit tatlong buwan na bakbakan sa wakas, napasakamay na ng gobyerno ng Pilipinas ang Camp Abu Bakar, ang isa sa largest stronghold ng M I at ang kanilang headquarter. Kahit pilit umanong dinipensahan ng inner guard ng grupo ni M J sa pamumuno ng isang respetadong leader na si Commander Suwaib, ang kampo ng Abu Bakar, ngunit nabuwag pa rin ang blocking force nila sa Langkong area matapos umano silang sabay-sabay na pinaulanan ng airstrike na galing sa O V ten Bronco habang nagbabagsakan ang one hundred five o di kaya'y eighty-one millimeter mortar. Kasabay nito ang pag-abante naman ng tropa ng gobyerno patungong Camp Abu Bakar na pinangunahan ng mga elite forces na Scout Ranger. Isa ang inner guard group ni N J sa huling defense force na umatras sa bakbakan sa Abu Bakar. Dahil sa sobrang alanganin na ang kanilang sitwasyon, kaya napilitan silang mag-withdraw habang naiwan ang mga sugatan at nasawi nilang kasamahan. Hindi umano napigilan ni N J at ang kanyang grupong M I, lalo na ang kanilang commander na si Suwaib, ang malungkot at maiyak dahil hindi dapat sanang makuha ang Abu Bakar na naging tahanan na din nila sa mahabang panahon. Sa kanilang pag-withdraw, nagawa umano nilang makamaneuver sa Lanao patungong Marawi hanggang sa makatawid sila ng ligtas sa Basilan sa tulong ng mga sibilyan at doon umano sila pansamantalang nagtago.
March twenty-four, two thousand one, nagkaroon ng resumption of peace talks na nilagdaan ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo matapos mapatalsik si Estrada sa nangyaring kudeta. Sinundan naman ito ng Tripoli Agreement noong Hunyo sa kaparehong taon. Sa kabila ng all-out peace ng gobyerno at M I, ay hindi pa rin nawala ang karahasan sa Mindanao at tila mailap ang kapayapaan sa lugar dahil may panibago na namang pausbong na radikal at mas brutal na bandidong grupo na itinatag ni Abubakar Janjalani, at ito ang mga Abu. June two, two thousand one, naganap ang isang malaking engkwentro na kilala bilang Siege of Lamitan. Umabot ng halos isang araw ang bakbakan hanggang sa napilitang mag-withdraw at naipit ang mga Abu sa Tuburan, Basilan. Sa kabilang dako, dahil sa kasikatan at namamayagpag ang pangalan ng grupong Abu, ay palihim na bumilib at inidulo ni N J ang mga bandido dahil sa kanilang angking tapang na nakipagsabayan talaga ng bakbakan sa pamahalaan, kaya gusto din niyang pumasok dito. Nang natunugan ni N J na natrap na ang mga miyembro nito sa Sinangkapan, Tuburan, Basilan, ay agad siyang nagsagawa ng rescue mission para iligtas ang Abu. Tinulungan niyang maitawid sila sa Albarca, ngunit hindi nagustuhan ng mga opisyal ng M I ang presensya ng Abu sa kanilang lugar. Sa pangambang madadamay sila dahil sa panahong yun ay umiiral na ang peace talk ng M I at ng gobyerno, kaya muling tinulungan ni N J ang mga Abu kasama ang dalawang M I na maitawid hanggang sa kabundukan ng Sampinit, Sumisip, Basilan. Nang makarating sila sa lugar ay agad bumalik ang dalawang M I sa kanilang kampo, habang si N J naman ay nagpaiwan na tuluyan ng sumama sa bandidong grupo. Sa loob ng kilusan ay nakasalamuhan niya Sila Abu Sabaya, Isnilon Hapilon, Ustad Hamid at ang batang anak nito na si Furuji Indama. Habang si N J naman ay nasa ilalim ng pangangalaga ni Commander Satal Yacob. Matapos ang halos tatlong buwan niyang pamamalagi ay napagtanto niyang hindi akma sa konsepto ng pagiging tapat na mujahidin na itinuro ng M I ang ipinaglalaban ng Abu dahil pati sibilyan na walang kalaban-laban ay wala umanong patawad ang grupo. Kaya nagdesisyon siyang kumalas na, ngunit hindi pinayagan ni Isnilon ang kanyang pag-alis at agad ibinaba ang utos na pugot bilang parusa sa mga kakalas sa grupo.
Nang ipinagtapat ni N J kay Commander Satal Yacob ang kanyang rason at ang kanyang planong pagkalas sa grupo ay naintindihan umano siya nito, kaya tinulungan siya nitong makatakas kasama ang anim pa na miyembro na gusto na ding kumalas. Sa kanilang pagtakas ay matagumpay silang nakalabas ng ligtas sa kampo ng bandido. Umuwi umano si N J sa kanilang lugar sa Limbo Upas, ngunit hindi ito nagustuhan ng mga tao, pati ang kanyang mga kaanak dahil kung dati bilang M I ay mainit siyang tinanggap, ngayon na bilang Abu ay itinakwil na siya ng kanyang mga kababayan. Dahil sa panahong yon, lumabas na sa media ang kanyang pangalan bilang kasapi ng bandidong grupo. Kaya naglaylo si N J habang nagpalipat-lipat ng hideout para hindi masundan ng mga militar. Halos mahigit dalawang taong wala na din siyang kontak at koneksyon sa mga lider ng Abu simula nang sila ay tumakas. Taong two thousand four, hindi na gaanong kaagresibo ang gobyerno sa pagtugis sa mga bandido. Sa halip na sumanib ulit sa Abu ay bumuo siya ng sarili niyang grupo para maprotektahan ang kanyang sarili dahil isa na din siyang wanted sa batas. Hanggang sa unti-unti na silang dumami at lumakas. Ayon kay N J, sa isa niyang interview, mariin niyang itinanggi na hindi kasali sa Abu ang kanyang binuong grupo. Wala umano silang direktang kaugnayan sa mga bandido, ngunit may pagkakataon umanong nakikipagpintakasi sila o nagre-reinforce kapag may bakbakang Abu ang tropa ng gobyerno, lalo na sa grupo ni Furuji Indama dahil iisa lang naman ang kanilang operation area at ito ang Basilan. Iisa lang din umano ang kanilang kalaban at ito ang pamahalaan. Kaya minarkahan ng gobyerno ang grupo ni Nurhasan Jamiri bilang isang faksyon ng Abu na nag-ooperate sa Basilan. Hindi na mabilang sa daliri ni N J ang mga engkwentro ng bakbakan na kanilang pinagdaanan. Sa loob ng halos dalawang dekada bilang isang commander ay paulit-ulit lang umano ang senaryo pagkatapos ng bakbakan. Ang matindi naman nilang kalaban ay ang gutom, uhaw At ang matinding lakaran na minsan pa umano ay kulang pa sila sa tulog dahil sa pangamba na baka magapang pa sila ng mga Scout Ranger na isa sa pinakainiiwas-iwasan nilang makalaban.
Sa hirap na dinanas ni N J ay kanyang napagtanto na tila walang napupuntahan ng kanyang pakikibaka, kaya nang inoffer sa kanya ang balik loob sa gobyerno ay kaagad na niyang sinunggaban ito. March eighteen, twenty eighteen, sa wakas ay sumuko na sa third Scout Ranger Battalion sa Lamitan City si Norasan Jamiri kasama ang labindalawa niyang kasamahan, bitbit ang kanilang matataas na kalibre ng armas, at sa kanilang pagsuko ay sinalubong siya ng mga Scout Rangers. Iba umano ang nasa isip niya sa aktwal na naranasan niya sa kanyang pagsuko sa kamay ng mga Scout Rangers dahil sa napakabait at marespeto umano sila kahit sa katulad niyang wanted ng gobyerno at ilang dekada na nilang naging kalaban. October of two thousand twenty-three, nanalo bilang barangay chairman si N J sa kanilang lugar at ngayon ay katuwang na ng gobyerno sa pagtataguyod ng mapayapa at maunlad na pamayanan. Isa din siya sa mga opisyal ng gobyerno na aktibo sa panghihikayat sa mga natitirang abo para magbalik loob sa gobyerno. Sa isa niyang interview ay nagbigay mensahe si Jamiri at umaasa siyang sa pamamagitan ng kanyang kwento ay maging daan ito upang wala nang maudyok pang sumali sa bandidong grupo ng abo. Ikaw, minsan ba ay naisip mong pumasok sa grupo ng abo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.